At ngayon, mga kababayan po natin, panoorin natin at magbibigay po tayo ng ating komento and reaction patungkol po sa pikunin na ugali nitong si Claire Castro. At mukhang hindi po maganda, no, yung mood ngayon na nitong si Claire Castro at pabalang, no, yung sagot niya. Kaya mukhang nasupalpal nga po siya ng taga GMA7 at ang mga tanong po ni Miss Eden Santos, imbis na sagutin niya, ipaliwanag niya po, eh nagpakita po ito ng pagiging bastos itong tagapagsalita ng Malacanang. So sa bagay, no, saan po ba magmamana itong si Claire Castro kundi sa kanyang amo, no, na isang bastos ngayon gusto makipag-reconciliation sa mga Duterte? Anyway, napipikon po siya dahil nga po sa hamon ni Attorney Harry Roque. So si Attorney Harry Roque nga ang inaakusahan nila na umano ay nagpakalat ng fake na video kung saan si Marcos Jr. ay sumisinghot ng white powder substance. At ang hamon pa for reconciliation ay magpapulburon testing muna or hair follicle itong si Marcos Jr. So paano napikon itong si Claire Castro? Let's go, panoorin natin. <laughs> So, ayaw pala ni Claire Castro ng paulit-ulit. Alam niyo, may sagot din ako dyan, mga kababayan po natin. So, kung ayaw ni Claire Castro ng paulit-ulit, napakasimple lang po yan, no? Sabihin niya sa kanyang amo na magpa-hair follicle para hindi na po paulit-ulit siya na hinahamon na magpa-hair follicle. Ganun lang kasimple. At yung sagot na ito na paulit-ulit, paulit-ulit ay nagpapakita po ng isang pikunin at unprofessional itong si Claire Castro. Mukhang iba ngayon, no? Yung kanyang pag-uugali. Mukhang dinadatnan ngayon itong si Claire Castro. <laughs> Ito kasi si Miss Eden Santos, no? Talagang iba kapag magtanong. <laughs> Oh, ayan, yan, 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 yan. Humirit pa, magpalo pa. <laughs> <laughs> Eden Santos, tawa ng tawa. <laughs> Tawa ng tawa. <laughs> Oo naman.
Oh, ba't ka nagagalit? <laughs> Galit ka, te? <laughs> Sige, ulitin mo. Ang inang yun. <laughs> Ayaw mo ng away, tapos from the start, no? Inaaway niya na po si President Duterte. Inaaway niya na po si Vice President Sara. Bakit nga ba nag-react si President Duterte at tinawag siyang bangag? No? Nung simula na ginigipit yung budget ng Office of the Vice President, Department of Education, impeachment, at kung ano-ano pang investigation at paninira, no, na ginagawa kay Vice President Sara. At ganoon din po sa mga kaalyado. So nagsalita si President Duterte. And yung patungkol sa issue ng ICC, no, na sinasabi niya na 100 times hindi po sila makikipag-cooperate. So ngayon, no, pinakulong niya at lumalabas po base doon sa investigation sa Senado na siya po yung pinakautak ng lahat ng ito. Kahit hindi po siya kasama sa pinaimbestigahan ni Imee Marcos, pero kung papakinggan po natin ang lahat, no, na mga opisyal na involved sa pagpaparesto kay President Duterte, lumalabas na si Marcos Jr. ang utak ng lahat. How about sa impeachment ni Vice President Sara? No? Na, bakit natuloy? Bakit nakarating sa Senado kung ayaw niya mangyari yan? Di ba? So, marami po siyang dapat papanagutan sa ating bayan, no? And hindi lang sa Duterte. Kaya kung may mga kondisyones para sa reconciliation na sinasabi nitong si Bongbong Marcos, yes, may karapatan po sila. May karapatan po ang pamilya Duterte kung gusto niya talaga at seryoso siya sa kanyang gustong makipagbati, no? Makipag-ayos sa mga Duterte. I don't know kay Vice President Sara, I think malabo na ito. Teka lang, mga kababayan po natin, yung awayan na to. No! Sila po yung umaaway. And si Vice President Sara ay gumaganti lang. No? Lahat na sagot ni Vice President Sara, kahit pabalang, matapang, o yung sinasabi nilang may pagbabanta, no? Lahat po yan na dahil sa kanilang ginagawa. Kumbaga, naiipon na si Vice President Sara. Kaya nasasabi niya ito, mga bloodbath na ito, nasasabi niya na kung anong gagawin sa kanya, ay may inutusan na po siya para gagawa din sa ipapagawa sa kanya. No? So, lahat yan, yung pagbulgar ni Vice President Sara sa anomalya, sa budget, sa House of Representatives, no? Lahat yan, mga kababayan po natin, ay resbak lamang, no, sa ginagawa nila kay Vice President Sara. So, hindi po nangangaway si Vice President Sara at si President Duterte, kundi ito sagot sa kanilang ginawang pagtraidor sa pamilya Duterte na siyang nagpalibing sa kanyang ama. Nagpapanalo sa kanya bilang presidente. Tangina, walang hiya talaga yan. No? Tapos sabihin na ang Duterte yun ang aaway. Tangina, yung Duterte, sinakripisyo nila ang lahat para lang matulungan si Bongbong Marcos na maipanalo. Tapos sabihin pa yung Duterte, yung mga nang-aaway. Hindi po, gumaganti lang si Vice President Sara. And I think hindi po ito magtatapos hanggat hindi po napaalis sa pwesto yan si Marcos Jr. Ano? And alam mo yung maganda na sana eh, na may unity po tayo. Pero sila po yung nagsimulang sirain ito dahil sa kanilang kagustuhan na sila pa rin ang uupo sa pwesto sa paraang i-impeach sila si Vice President Sara para hindi na makapagtakbong presidente. Psst. Baliktad. Sige. Ama ng bansa ng iwi. Grabe yung kanilang diversionary tactics, no? Grabe yung kanilang kasinungalingan. Binabaliktad nila na si Bongbong Marcos ang sinisiraan. Bongbong Marcos pa ang sinisiraan. Sino bang may troll army? Sila. Sino ba yung mga bayarang vloggers? Kayo, Claire Castro. No? Itong mga Duterte vloggers, yung mga Duterte allies ay nagre-response lamang base doon sa mga paninira na ginagawa po nitong Marcos administration kay President Duterte, kay Vice President Sara at sa mga allies na ngayon ay nagkaroon na sila ng sabwatan ng mga makakaliwang grupo. Tingnan nyo, hindi po sinisiraan actually si Bongbong Marcos. Una dyan sa flood control, ay kasalanan nila yun, hindi lang na-implement. May mga 200, 300 ba na namatay. Yung ginawa po sa KOJC, ang pagpapaaresto kay Quiboloy, yan po is talagang panggigipit, no? Dahil si Quiboloy at ang SMNI ay naging platform ni President Duterte. Diba? Yung ginagawa po kay Vice President Sara, yung investigation na yan, na it's so unfair. No? Bakit si Vice President Sara lang ang iniimbestigahan sa confidential fund? How about yung confidential fund ng iba't ibang ahensya ng gobyerno? Yung kasinungalingan, no, na sinasabing walang baril, walang tear gas. Yung sinasabi pa niya, no, 900 times hindi po siya makikipag-cooperate sa ICC. Yung resulta ng election ngayon, no, nakaduda-duda. So, lahat yan ay hindi paninira. Yung issue po sa bicameral report, ang issue po sa pagtapyas ng budget ng PhilHealth o zero subsidy pa nga, yung pagtanggal ng kanilang fund, yung pagtapyas din sa pondo ng Department of Education na sinasabi ni Marcos Jr. na ang kanyang top priority ay education and health. Pero yan po yung kanyang tinapyasan.
Oh, 'di ba? So paano siya sisiraan? Eh lahat ng mga issues na binabato sa kanya, eh, lahat po ito kagagawa ng kanyang administration. And yung mga proyekto ni President Duterte na pinangako niya na continuity, na yung iba natigil, kagaya po ng Mindanao Railway, yung mga railway po, no, na hindi na ituloy, yung iba bumabagal, ang issues na sinasabi nila, eh issue po sa right of way. Bakit nung panahon ni President Duterte naayos lahat yan? Bakit nga napakarami nilang problema sa right of way? So hindi po yan paninira. Lahat po ng mga issues na yan ay kagagawan po ni Bongbong Marcos na isang tamad. Tamad at mukhang walang planong i-implement ang mga proyekto. Yung pamumudmod ng ayuda, napili lamang yung nakikinabang. Pero yung mga ahensya ng gobyerno na dapat punduhan para matulungan niya ang mga nasunugan, yung mga binaha, ay kulang. Okay. Pasalamat pa. So, ang galing talaga magpalusot ni Claire Castro, no? So, ang nangyayari kasi, mga kababayan po natin, napakababa na kasi, no, ng mga sumusuporta sa kanya. Imagine mo, administration ka ha, hawak mo ang pondo ng bayan, nasusuhulan mo gamit yung ayuda, no, nauuto mo gamit yung 20 pesos na bigas. Pero 15% na lang yung sumusuporta sa kanya, no? Samantala sa mga Duterte, na lahat na paninira ginagawa nila, pinakulong pa si President Duterte, ipa-impeach pa si VP Sara, mahigit 40% po ang lehitimong Duterte supporters o pro-Duterte. So kabaliktaran din yung mga issue na yung mga survey na sinasabi nila na kaunti na lang ang pro-Duterte, marami pa rin. At nakita nila po yan sa landslide na resulta ng eleksyon. And palagay ko ito yung purpose kung bakit gusto ni Marcos Jr. na makipag-reconciliation sa mga Duterte. Dahil gusto niya na namang bubudulin. And ang tanong, no, magpapabudol pa ba ang mga Duterte o magpapabudol pa ba, no, ang sambayan ng Pilipino?
Alam niyo, mga kababayan po natin, parang hindi magkakaroon ng gulo pa. Paano yung sabi niyang reconciliation? Kasi lahat naman po na ginagawa sa mga Duterte ay hindi naman totoo eh. Yan po is mga issues lamang na talagang ginagamitan ng po nila ng pera ng taong bayan. Just like po ito sa impeachment ni Vice President Sara. Ano ba yung naging proseso sa impeachment ni Vice President Sara? 150 million, ex-congressman. Ano ba yung proseso sa pagpapadala kay President Duterte sa The Hague? Di ba gumastos ng milyon-milyon, no, na pera ng taong bayan itong si Marcos Jr. para maipadala si President Duterte sa The Hague? Di ba ba? So, parang hirap-hirap ang sinasabi nila reconciliation, no? Kasi ang tanong diyan ng mainstream media, mga kababayan po natin, paano po yung reconciliation kung may dapat papanagutan sa batas? Ang tanong natin, ano ba yung dapat papanagutan ni Vice President Sara sa batas? Ano po yung dapat papanagutan, no, ni President Duterte sa batas? E ginawa niya lang po ang kanyang trabaho. And again and again, no, walang jurisdiction itong ICC. At bakit hindi nila kakasuhan si President Duterte sa Pilipinas kung talagang may ginawang mali sa batas? So, malinaw po, mga kababayan po natin, no, na hindi po applicable para sa akin itong mga reconciliation. Marami po nagsasabi na kung magkaroon ng reconciliation, dapat iuwi mo na si President Duterte sa Pilipinas. Pwede. O, i-cancel ang impeachment, pero parang ayaw po ni Vice President Sara. And kahit hindi naman tumulong itong gobyerno ni Marcos Jr. kay President Duterte, ako naniniwala na kayang-kaya po ng mga legal counsel, abogado ni President Duterte na mapauwi siya sa Pilipinas na walang tulong nitong Marcos administration. Na noon pa ay sinabi nila na hindi nila tatanggapin kapag magkaroon ng interim release ang ating dating presidente. And tingnan natin kung ano po yung magiging response ni Vice President Sara. Pero sabi nga ni PRRD, hindi po siya naniniwala sa sinasabi po ni Marcos Jr. Hindi ko pa narinig si Kitty, hindi ko pa narinig si Baste, si Pulong, si VP Sara. Siguro, no, parang ayaw pa nila magkomento ngayon. Pero marami na po yung mga kaalyado, no, yung legal counsel, itong si Salvador Panelo, sinasabi niya na open siya, no, tatanggapin niya itong reconciliation, pero dapat pauwiin muna si President Duterte, Senator Bong Go, Robin Padilla, at ilang mga senators, no, na pabor sila for reconciliation. Pero I think this reconciliation is para lang sa paghahanda sa darating na 2028 at gusto lang pakalmahin ni Bongbong Marcos ang umaalab na damdamin ng mga Pilipino na galit na galit sa ginagawa nila ngayon sa mga Duterte at the same time, no, kay siyempre kay Tatay Digong, no, na imbis na unahin po yung pangunahing problema ng ating bansa, inuuna pa yung pamumulitika sa mga Duterte dahil alam naman po natin na wala po silang ginagawang matino sa ating bansa. Kaya minahanapan po sila ng trabaho, pero ang kanilang diversionary issues is gigipitin ang mga Duterte. So, tingnan natin how this reconciliation work, mga kababayan po natin. Kasi sa ngayon, no, para sa akin is malabo po ito, ang reconciliation na ito. Okay? So, yan muna yung ating update at nakita nyo kung paano po mapikon ito <laughs> si Claire Castro. So, nakakatawa lang kasi bilang isang tagapagsalita ng Marcos Jr. ng presidente, eh, mukhang hindi ka nais-nais itong mga pag-uugali na pinakita po nitong si Claire Castro.